Labas sa confession room, pinuntahan ni Vivoree ang kaibigang si Marco.
Uy, nangyari sa'yo? Uy, ba't ka ganyan?
After two months that I understand your feelings, Kisses, that I understand how you are, and I'm always the one that understand you. I'm asking you one thing. But why you cannot do it? Why you cannot accept me for who am I? Ang sakit sa loob.
Nasaktan pa ako dun sa sinabi ni Ate Mai kasi after the all things that I did for them, the whole love that I give to them, the whole time that I give for them, pagkatapos sasabihin ka ng you don't care about us. Ikaw, tanong ng tanong ng saan ba kayo sa pwesto sa puso ko? Pero ang tatanungin dapat din nila eh, saan ba ako sa, para sa kanila? Lahat ng mga ginawa ko. Saan ba? Nakalimutan na ba?
Kausapin ko si Marco.
You think it's time to talk?
Kasi,
Hindi. Hindi, magsasorry lang ako na. Kasi ang sensitive ko minsan. Okay lang yun kung ganun talaga yung trato niya kay Vivoree. Ko alam. Sasaktan pa rin ako pero mas lalaki pa kasi kung... Kasi kuya, parang pinapa-feel po kasi ni Marco na mas importante yung isang tao kaysa sa amin. Alam na namin na may pinapahalagahan siyang isang tao pero hindi niya naman po kailangan, kuya, na isabi pa sa amin harap-harapan yun kasi masakit po.
Kisses, not now. Not now.
Kisses, ano yun? No, ano yun, kiss ko ba? Nasasaktan din po ako kasi indirectly part of the misunderstanding, like one of the reason kung bakit hindi na ga- ganun gaano ka-close si Marco sa ibang girls.
Ano?
sis!
Talaga, sabi ko na. Sabi ko na talaga.
Patay.
Ayoko talaga yan mangyari ganyan ba?
Bakit? Ano, bakit?
Honestly, hindi ko po nakita na nagbago po yung, uh, y- nagbago po si Marco, yung pagtrato niya po sa ibang girls. Feel bad na yun po yung naramdaman po nila, kuya. Intindihan ko naman po both sides.
Not now daw.
Ano ang sabi?
Not now. Galit siya.
Oh, grabe. Christian! Oh my God, Christian!
Naapektuhan lang po talaga ako sa change nung lagi na pong magkasama si Vivoree at si Marco nung dati. Kasi ever since po nun, hindi na po kami masyado close. Yun lang naman, kuya. Ayoko po talaga na nasasaktan ako. Pero kasi kahit kalimutan ko, nasasaktan pa rin ako. Nasabi ko yun. And I'm really sorry. Kasi in return, nasaktan ko pa si Marco and si Vivoree. So I just wanna forget it kasi ayoko, ayoko na kuya na nakakasakit ng tao.